Uh, una sa lahat, uh, tayo nagpapasalamat sa halos ay mahigit three K, three point one K subscriber ni Panoli. So isang malakas na palakpakan!
Wow.
Isa pa!
Wow.
Yon, mga idol, mga Panoli friends, magandang umaga sa inyo. Ay, tanghali na pala. Ang oras ngayon, eleven thirty-seven. Nakita ko yung orasan dyan sa cellphone, mga idol. Tanghali na pala. So, yon. Welcome po muli sa ating uh, YouTube channel, mga idol, mga Panoli friends. So, exact location ko, siyempre, nandito ako sa bahay, sa Kubo-Kubo. Bukod yung bahay ko doon, dito ako sa Kubo-Kubo. May ginagawa ako dito, mga idol. So, hindi ako namasada ngayon ng tricycle. Kasi ay Lunes ngayon, mga idol. Alright, mga idol, mga Panoli friends, magandang umaga. Uh, una sa lahat, uh, tayo nagpapasalamat sa halos ay mahigit three K, three point one K subscriber ni Panoli. So, isang malakas na palakpakan!
Wow.
Isa pa!
Wow.
Uh,
Pambihirang buhay.
uh, mga Panoli friends, thank you po sa inyo. Thank you sa inyong solid na pagsuporta sa ating uh, YouTube channel. So, lahat po kayo, lahat ng viewers, lahat ng mga napadaan sa aking YouTube channel. So, welcome ka sa aking YouTube channel. Alright, mga idol! So, let's go, mga Panoli friends. At ayan, nakasando si Panoli sapagkat nandito nga tayo sa bahay. So, nandito lang ako. Wala ako ibang kasama dito. Nandun si Missus Panoli sa bahay. Uh, may ginagawa din siya ron, si Monica, yung anak ko. May pasok kaninang umaga. Uh, maaga pa yun. Nasa school na. Tapos ngayon ay araw ng Lunes. So may estudyante ngayon. So nakikita ko yung mga katoda natin. Uh, patuloy silang namamasada. Patuloy sila naghahanap buhay para sa kanilang uh, bawat pamilya, mga idol. So salute sa lahat ng mga magta-tricycle sa buong Pilipinas. Hindi lamang dito sa atin sa Quezon Province. Kung ikaw ay taga Quezon Province, salute sa mga magta-tricycle, mga idol. Good shout out sa inyo. Isang uh, malakas na palakpakan.
Wow.
Ah, mga idol, para pagbunyi natin ang sambayanang Pilipino na magta-tricycle.
Pambihirang buhay.
Alright, mga idol. So, let's see, mga idol. Big shout out sa inyo. At uh, siyempre, sabi ko nga, ano man ang uri ng iyong hanap buhay. O, di ba? Ano man ang uri ng iyong hanap buhay, mga kababayan natin, mga O F W, kumusta na po kayo dyan? Kahit kayo nasa malayong bansa, wala man kayo sa bansang Pilipinas, so salute, salute kami sa iyo. Isang, isang malakas na salute sa inyong mga pinaggagawa dyan, kung ano man ang uri ng trabaho ninyo. Sabi ko, ano man ang uri ng trabaho mo, ano bang, ano man ang ginagawa mo sa iyong uh, sarili, sa iyong pampersonal na pangangailangan, para yan sa pamilya. So, pagbunyi natin ang mga Pilipinong manggagawa. Alright, mga kapatid. So, kahit saan kang bansa nandoroon, so, yan, mag-comment ka na lang kasi marami nagko-comment sa atin dyan sa Saudi Arabia. O, shout out sa mga taga Saudi Arabia. Yung mga nasa Saudi Arabia, ayan, mga kababayan natin dyan. Kayo man ay O F W dyan, o kayo dyan na nakatira, ay shout out sa inyo, mga idol. Hello, hello, mga taga Saudi Arabia. Siyempre, may mga taga Australia. O, shout out sa mga taga Australia. Shout out sa mga taga Canada. O, tayo tayo nito, hindi, tayo, hindi natin na memorya yung mga bansa.
Pambihirang buhay.
<laughs> Pambihirang buhay, mga idol. So, shout out sa inyo. Magandang araw, magandang umaga, magandang buhay, magandang gabi. Kahit anong oras niya sa inyo, eh, kumusta po kayo mga Panoli Friends? So, ang YouTube channel ni Panoli ay talagang namamayagpag na. Nakakaabot na sa ibang bansa, mga idol. Kaya mag-subscribe ka na para hindi ka maiwan sa ating mga video na mga niya-upload. So, ang ating pong mga video o mga nai-upload sa ating YouTube channel ay sabi ko nga samot-sari. So, pwede tayo sa entertainment, pwede tayo sa ano ba, people vlog, pwede tayo sa kahit ano, paglulog, samot-sari nga kung ano, sa charity. O yan, pag tayo ay umunlad na, charity, pwede natin pasukin yan. Lahat. Kahit tutorial, o ano, tutorial, tuturuan ko kayo maggawa ng, mag, uh, magpalit ng gulong ng tricycle, o halimbawa, magpalit ng kadena ng tricycle, o paano, paano magpalit ng uh, ilaw, o gano'n. Sa tricycle, kung, kung tungkol din lamang sa tricycle, marami tayong alam. Kaya lang, minsan, ang dami nagko-comment sa akin, mahirap magpaliwanag pagka sa text lang. Pagka sa message lang, mahirap magpaliwanag. Pero, at least, yun, marami nagko-comment sa akin ay minsan, o yun, tulad ng ibang mga katuda natin, ng mga kababayan, mahirap magpalitan ng paliwanag baga pagka sa message lang, mahirap magpaliwanagan. Di katulad ng personal mong kaharap, mas masasabi mo yung alam mo. Kasi kumbaga istorya yan ay mahabang istorya. At uh, yun, mga ganun sa tungkol sa tricycle kasi medyo matagal-tagal na rin tayo sa tricycle sa dito sa bansang Pilipinas. So dito lang kami sa Quezon. Sa Quezon lang naman. Oh, yan. Kumbaga halos ay tatlong dekada na rin. Mahigit tatlong dekada na tayo namamasada ng tricycle. Kaya yung lahat ng experience patungkol sa tricycle, sa pamamasada, pagrerehistro, pagpapalit ng pagpapalit ng gulong, pagpapalit ng mga pyesa ng tricycle natin, yung mga nasisira, yun, parang natutunan ko na rin. Kaya medyo may knowledge na rin ako sa larangan ng pagta-tricycle. So, sa vlog, ayun lang, hindi tayo pumait mga idol. Eh, basta, ang goal ni Panoli ay video lang ng video hanggang sa umabot sa dulo. May premyo yun lahat ng mga umaabot sa dulo ng mga vlog ni Panoli. So, isang malakas na palakpakan ang premyo.
Wow.
Alright. So, let's go, mga idol, mga pare at uh, tanghali na nga. Tanghali na nga. Oh. So, maraming maraming salamat muna doon sa lahat ng mga nagko-comment sa aking YouTube channel, doon sa lahat ng mga nag-subscribe, lahat ng mga nag-like, lahat ng mga nag-share. Oh, marami nag-share. Yung lahat ng mga nag-comment, yan, importante yung comment. Pupusuan ko na lang yung inyong mga comment. So, maraming maraming salamat doon sa mga viewers ni Panoli na gusto ako makita. So, pasensya na kayo. Talagang uh, busy si Panoli. Busy pamamasada.
Pambihirang buhay.
<laughs> Ang bihirang buhay. Busy sa pamamasada at maraming maraming salamat doon sa mga nabibidyohan ko, yung mga nakakasama kong tricycle driver, mga kaibigan natin, mga kamag-anak, nabibidyohan ko sila. So, natutuwa naman tayo at uh, tayo ay medyo nakikilala nila. So, salamat sa inyo. Salamat, salamat, salamat. At uh, hindi pa man tayo, <laughs> sabi nila sikat na raw si Panoli. Hindi pa, hindi pa tayo sikat. Pagka siguro, pag tinulungan mo ako, yan, sisikat na tayo. Pero, nakakatuwa, nakakatuwa mga idol. Nakaka, nakakatuwa, nakakatuwa talaga mga kapatid. So, uh, big shout out muna kay Rowena Subida. Yan sa yung mga taga-barangay Bokbok, Lopez Quezon, mga kamag-anak dyan, mga kakilala, kaibigan, at siyempre dyan sa San Roque Street sa Barangay Burgos.
Wow.
Big shout out sa inyo galing kay Rowena Subida. Sa mga Subida family, big shout out sa inyo mga idol. Alright mga idol, ingat po mga kababayan. Shout out kay Monica Romano. Yan, isang uh, masugid na viewer si Panoli. So maraming maraming salamat sa iyo, sa iyong pamilya, sa iyong mga kaibigan, kakilala, mga Kamag-anak mga idol. So, maraming maraming salamat sa iyong solid na pagsuporta sa ating channel mga idol. So, wee! Pambihirang buhay! So, let's go mga idol!
Pambihirang buhay.
Salamat! So, yun mga idol, mga panalo at uh, big shout out din kay Bong Baldojo at siyempre kay Jillian Baldojo, yung mga viewers si Panoli na solid ka Panoli dyan. Maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong uh, pagtitiwala kay Panoli. Thank you for watching mga kababayan. At siyempre, shout out sa mga kababayan nyo dito sa uh, Lopez Quezon. At siyempre, isang malakas na shout out din kay Efren Padua sa parting Taguig yata yan, sa may Taguig City. So shout out sa iyong pamilya, kay Ma'am Iday, sa iyong mga anak, uh, kapatid, kaibigan, kakilala, kapitbahay, mga katuda natin dyan. Shout out sa inyo, ingat po kayo dyan at uh, masayang araw sa inyong uh, mga pinaggagawa dyan sa lungsod ng Taguig. Alright, let's go idol! Shout out po mga Padua family at siyempre dito sa Lopez Quezon, mga Santoyo family, mga Danyas family, ano pang mga apelyido dyan. Big shout out sa inyo dyan lahat mga idol. Salamat po sa inyong uh, solid na pagsuporta sa parting, dyan sa parting Batangas. Shout out po sa inyo dyan, yung mga kababayan natin dyan. Sa parting Bicol, shout out po sa inyo mga idol. At siyempre dyan sa Laguna. Yan, shout out po sa inyo sa Biñan, Santa Rosa, San Pedro. Big shout out po sa inyo mga kababayan, mga panalo friends. So, let's G mga idol. Yo, yung mga mga namamasada dyan ng van sa Laguna, uh, Calamba, sa Biñan, Santa Rosa, papunta ng Cavite. Yung mga driver, salamat po sa inyo sa inyong sulit na pagsuporta sa ating YouTube channel. Salamat kaibigan, mga ka-driver. Ayusin lang pagmamaniho para laging safe ang ating mga pasahero.
Pambihirang buhay.
Alright, let's go mga idol. Big shout out sa inyo mga idol. Alright, palakpakan tayo.
Wow.
Let's go mga idol. Woo! Woo! At ako'y nakaisip mag-vlog sapagkat tanghali na nga. So malapit nang kumain ng tanghalian. So kanina pa ako hindi pumupunta sa bahay. Nandito ako kasi may ginagawa ako. Simula kayo ng umaga, pagkagising ko, pumunta na ako dito. Ang dami kong ginawa. Kasi nga hindi ako namasada ng tricycle. So si tricycle natin ay nandun, nakagarahe. Yun, hindi ko pa nawawasingan. Mabuti ngayon ito walang ulan. May gagawin pa rin pala ako kasi yung flasher ng aking tricycle, yung flasher, ay pumapalya yung side na kanan. So mamaya kukutingting ko yun pahapon pagka medyo wala nang gawa. Kasi kaya ng umaga, pagkagising ko, yun, nagpunta ko dito. Uh, inasikaso ko yung aking alagang aso. Yan, nilinisan ko. Tapos, Nagtapon ako ng basura. Yung mga basura namin ito, tinapon ko. Tapos eh, yun, uh, kanina, nagpasilip ko sa inyo mga idol kung ano yung lugar natin. Para makita ninyo mga Panoli Friends. So, napakwento na tayo ha. Ito yung kwento lang pero totoong nangyayari sa buhay natin sa pangaraw-araw. So, bihira nating gawin ito mga idol. Sapagkat uh, sabi ko nga sa inyo, tayo namamasada ng tricycle. Priority ni Panoli ang pamamasada ng tricycle. Yun yung ating hanap buhay mga idol. So wala tayong ibang pinagkakakitaan maliban ng mga nakaraan. So ngayon ay January na. So pag tayo ay may time at nasa bahay tayo, sarili, nasa bahay natin, kahit ikaw pag nasa bahay ka, so pag tuon naman ng pansin yung mga gawain na mahirap gawain, yun, mga bihirang kailangan ba na hindi mo na kailangan iupa kasi hindi pa naman, hindi naman tayo ganun ka kagaling para umupa, ano mga idol. Siguro kung may pira ka, ikaw na nanonood, kung may pira ka, iupa mo na lang lahat. Pero si Panoli, ito, kanina, yan oh. Yan, yun, yung, yung alaga kong aso, oh, yan oh. Tingnan nyo yung aking lugar, hindi pa ito tapos kasi, yun nga, sabi ko sa inyo, hindi ko rin mapagtuunan ng pansin ito. Hindi mapagpokusan ng panahon kasi nga ay kulang tayo sa pinansyal. So, yung aso ko, yun. Okay naman ito, kumbaga ito ay pahingahan lang. Uh, tambakan ng mga gamit. Yun, yung aso, inalaga, ina, inasikaso ko kayo umaga, nilinisan ko. Tapos, yung, yun, yung nakikita ninyo may kulay-kulay na yun, C R yun. C R. Ah, medyo magigiba na rin siya, nakahilig na. O, pinalitan ko kanina ng simpleng haligi lang. Yung mga kahoy-kahoy dito. Ang mga gamit kasi, ang mga gamit kasi niyan, puro kahoy-kahoy lang yan. Kahoy, plastic. Kasi nagagamit naman yan, C R yan, nagagamit namin, ang aking pamilya. So, inayos ko kanina sa kayang bubong, tinabing-tabingan ko. Ganyan lang mga idol. So, simpleng gawa lang na hindi mo na kailangan iupa kasi nga tayo ay wala namang gawa. O, nandito lang tayo. At saka yung mga gamit ay nandito lang. So, ito, may nakikita kayong kawayan dito. Pagkatapos kong gawain yun, o, di, o, kumbaga okay na rin yan. Tatagal na uli yan. Kaya, kumbaga magagamit na yan. So, pagkatapos ka naman nun, ah, may ginawa pala ako kanina, nag, uh, bungkal-bungkal ako doon sa aking mga taniman. May taniman ako dito ng kaunti, eh, oh. Papasilip ko sa inyo mga idol. Alright. So, ito tour guide ko kayo dito sa aking uh, simpleng uh, kubo-kubo na pagka minsan ay bihira din ako makapunta dito kasi nga ay busy tayo sa paghahanap buhay mga idol. So yan, may taniman dito, mayroong halaman ng si Missus Panoli dyan. May tinanim ako kaninang one, nakita ko yung sili na nagbunga na pala, nag, ano, nagtubo na pala yung sili. Yan, iti, tinugso ko dyan. Yan, nilagay ko dyan kanina. So, yon. Tapos nilinisan ko ng konti dyan. Tinanggalan ko ng mga Ito yung dahon ng saging, yan, ganyan. Tapos ay, uh, ano pa, may tinanim ako kanina yung nakakita ko nung puno ng balinghoy. Itinugso ko yan. So yan, ma mapapakinabangan yan pagdating ng, hindi mo man siya alagaan, kumbaga kusa siyang nabubuhay. Pagdating ng araw, makikita mo. O kasi ngayon, baka ngayon tapos na ang tag-ulan. Kasi pagka tag-ulan, dito bumabaha din dito. Pero yan ay okay, nagagamit ko yan. Pag halimbawa ay may mga itatanim ka. Tapos nakakita ko ng mga tubo na luya. Tinugso ko din dito. Kasi nung mga nakaraan noon, kahit nung mga nakaraang taon pa, pagka may mga gano'n na yung luya na tumutubo sa pansariling gamit ba, itugsok mo lang dyan sa lupa. Pag may sarili kang lupa, tumutubo. Tumutubo talaga. So, yan. Kita mo ito, oh. Yan, simpleng mga tanim-tanim natin yan. Hindi siya alagain. So, dalanghita. O, napapakinabangan. O, di ba? O, tapos ito. Pagkatapos ko kanina magganon, ito naman. Ito, wala pa rin itong pintuan. Kumbaga, nilalagyan ko lang ng harang na ganon. Ah, wala pa rin pintuan yan. Kasi nga dito, walang, wala ditong natutulog. Wala dito natutulog. Kumbaga, yung aso lang dito ang bantay eh. So, may panara naman siya, hindi pa tapos. So, ka, ano, isang araw pala, si Missus Panoli, doon sa kakilala niya, umorder pala ng kawayan ito. Ito kawayan ito, yung yes yes na. Yan, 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 kawayan na ito. Mga sariwa yan, oh. Oh, yan, mga bago. So, kinuha ko kanina doon sa, doon sa una-unahan na bahay. At uh, kay Miss Panoli yan. Eh, yan daw kawayan na yan ay gagawin pintuan dito. So, gagawin pintuan dyan. Ako na rin ang gagawa kasi hindi nyo natatanong mga idol. Itong lugar na ito, ako lahat ang gumawa niyan. Utay-utay nga lang. So, medyo matagal na rin ito. Baka nung gawain ko ito pala, ay tama, nung ginagawa ko pala ito noon, hindi pa ako nagbablog. So, kaya napagpukusan ko siya ng pansin, ito, yan, mga simpleng ganyan lang, oh. Oh. Saka doon, yan, oh. Kumbaga, may katulong ako, pero mas uh, nakatuon yung oras ko dito pagka wala akong ginagawa. Hindi pa ako nagbablog noon, mga idol, nung gawin ko ito. So, buhat noon, eh, yan, ang resulta. O, ngayon tag-init, ngayon summer, pwede ka magpahinga dito. Pagka minsan dati may mga duyan kami dito, duyan. Yan, may upuan naman dyan, may lamisa, may lutuan dito, mga idol. Oh. Silipin niyo iba ko mga vlog, yung mga nakaraan. May mga vlog na rin ako, nagluluto ako dito ng, minsan nag-iihaw ako ng bangus, yan, lugar na yan.
Diba? So, yan oh. Kumbaga dito, ang hangin lampasan, pero ito ay uh, ano ba ito? Yan, tabing release. Release din yan mga idol. Release tapos kalsada. Kumbaga, pagka nag-widening ang kalsada at saka yung P N R, so halos ay mawawala din ito. Kumbaga. Kaya hindi natin pwedeng i-improve o pagandahin pa ng mas maganda mga idol. So, kontento na kami ng ganito. Ganyan, uh, pahingahan lang natin. Baka biglang kailangan ng gobyerno. Ayun. Doon pumait mga idol. So, yan mga idol, mga panalabresat. Yan oh. Di ito in-order nga ni Missus Panoli, ano, yung kawayang yan. Ay sariwan-sariwa. Kaninang maga ay basa-basa pa. May sereno. So, nililinisan ko, kumbaga niyayasyasan ko pa. Ito yung mga pinagyasyasan ko. Yan. Yan. Kumbaga nakaupo ako dito. Tapos ay iyayas-yas ko lang gamit yung itak. Yan. Kasi ito medyo matalas pa ito, yung tabi. Yan, matalas pa ito. O, la, ta, babawasan ng ganon. Yan. At pagka hindi ko man matapos yan, sa mga susunod na araw, bubuuhin ko naman yan at gagawin ko namang pintuan. Gagawin kong pintuan dyan. Oh. Yan. Para, yan, gusto ni Missus Panoli ay ilalagay na pintuan dyan. Para maganda raw tingnan. Yun. So, kumbaga, hindi naman priority sa oras. Kumbaga, uh, basta pag wala lang tayong gawa, mga idol. Pag wala tayong gawa at uh, maisisingit natin ito, edi nagagawa ko naman mga idol. So, yan. Salamat sa inyo ha. Salamat sa inyo. Pasensya na pala kayo sa aking mga vlog. Kung ito lang yung mga napapanood niyo sa akin. So, ito lang yung ating mga content. So, wala, wala kayong ibang hahanapin sa akin. Wala kayong ibang hahanapin sa akin vlog. Basta kung ano yung maisipan ko i-vlog, uh, i-upload ko. Basta yung mga hindi bawal, ano, mga hindi bawal kasi mahirap din naman pagka yung mga bawal ipalabas, bawal videohan, yun lang, mga, mga simpleng video lang ba. Kaya nililinis ko nga yung aking mga video para para friendly, hello friendly sa lahat ng mga viewers. So, salamat po sa inyo. Salamat sa inyong uh, solid na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you for watching and uh, uh, sana po subaybayan pa ninyo aking mga vlog, mga video na i-upload sa aking YouTube channel. So, thank you. At uh, makikisubscribe. At siyempre, maraming maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng patalastas sa mga video uh, napapanood ninyo kay Panoli. Salamat po sa inyo, sa inyong uh, pagtitiwala kay Panoli. At uh, Ito nga, may ginagawa pa ako dito. So, maya-maya lang, ay pupunta na ako doon sa bahay at kakain naman tayo ng tanghalian. Kasi kaninang umaga, nagkain ako ng kanin. Kaninang mga bandang mag-alas siyete, si Missus Panoli ay nag, uh, nagsinangag. Oh, ay sarap ba ganun sinangag? Ay ng maga. Tapos ay meron siyang pinritong tuyo. Tapos ay may pinritong itlog. Oh, tapos sawsawan ay suka. Aba, ang birang buhay. Tapos ay may isang basong uh, kape. Aba, yung kape na alam mo, may, may gatas. Oh, di ba? Oh, eh yung anak ko pumasok sa school. Almusal nila yon. Tapos ay yung isa kong anak may gagawin din. Oh, di almusal din nila yon. Tapos yung aming yung tira sa amin dalawa ni Missus Panoli. Oh, di, busog. Oh, di kumbaga uh, wala nang ibang binili. Kumbaga yun lang nasa bahay. Yun lang mga nandun lang ang niluto. So, so ngayon tanghali, hindi ko alam kung anong ulam. Baka may naglako ng isda. Eh, pangkaraniwan naman dito sa amin ay isda. Yung mga nilalako dyan. Kasi maraming mga vendor dyan na naglalako. Kasi, kasi nga ito ay barangay. So tayo nasa simpleng barangay lang. Simpleng, simpleng community. So wala tayo sa mga city, kaya wala tayo sa mga subdivision. Kaya yun, ito yung makikita ninyo sa mga paligid ko. Talagang probinsya mga idol. So shout out sa mga taga-probinsya ng mga viewers ni Panoli.
Wow.
Kung kayo ay matagal nang hindi nakakauwi sa inyong lugar, sa inyong mga probinsya, shout out sa inyo at sana'y magkaroon kayo ng time, magkaroon kayo ng pagkakataon, malay nyo ngayong mahal na araw o bakasyon na naman, uwi kayo dito sa mga probinsya ninyo para makita ninyo yung mga kamag-anak ninyo, makita uli ninyo yung mga kaibigan ninyo na matatagal nyo nang hindi nakikita. Uh, yun mga idol, basta magbigay kayo ng time. Kung hirap na hirap talaga sa buhay at walang pamasahe, ay di tumigil na lang mga idol.
Pambihirang buhay.
<laughs> Alright. <laughs> Ang bihirang buhay. So let's go mga idol. Pagka walang wala ka talaga at wala kang budget pang uwi ng probinsya, ayun. Manood ka na lang ng vlog ni Panoli. Alright, so let's go mga idol. Thank you for watching, mga idol. Tahimik bagay ang aso ko. Wala akong kasama dito ay. At uh, tutuloy-tuloy ko itong ginagawa ko. Maya-maya ay ako pupunta na sa bahay. At hindi pa naman tayo gutom kasi ay nakakadalawang baso na akong tubig. You know? Tubig ang uh, dinadali ko. Dalawang basong tubig. Mamaya, iinom na naman ako. Para Lagi tayong busog sa tubig. Alright, at uh, maganda nga panahon ngayon. Sana'y walang ulan maghapon. So kahapon, walang ulan. So noong isang araw, wala ding ulan. Parang nawawala na yung malalakas na ulan dito. So sana tuloy-tuloy na para magandang buhay sa mga kababayan natin na nagtatrabaho sa labas ng bahay, yung mga nasa lansangan ang hanap buhay. Mabuti yung mga nasa opisina at talagang yan ay kahit umulan, umaraw, bumagyo, nasa opisina sila. Kaya tayo, nasa kalsada tayo mga idol. So sa lahat po ng mga sasakyan, yung mga driver, mga nagta-travel, saan man kayo pupunta sa Pilipinas, o sa Luzon, Visayas at sa Mindanao. Ingat po kayo mga kababayan at sa, sapagkat hindi po lingid sa ating mga Panoli friends. Napakarami mga aksidente ngayon sa pamamagitan ng uh, una na mga sasakyan, mga motor, motor single, mga kotse, mga truck, bus, lahat na ng sasakyan. Talagang uh, tayo lagi nakahanda sa anumang panganib o mga aksidente mga idol. So ingat po mga kababayan, ingat. Ingat mga Panoli friends at uh, stay safe lang tayo sa ating mga pinaggagawa sa sarili sa buhay mga idol. Para sa pamilya mga idol, para sa sambayan ng Pilipino, para tayo ay kahit hindi tayo magkakakilala ay nagkakatinginan tayo, kahit sa ibang lugar nagkakasulyapan tayo. Okay na yun mga idol. Salamat sa inyo, salamat at uh, God bless sa atin lahat. Pagpalain tayo ngayong twenty twenty-four ng masaganang buhay at sa mga susunod na taon.
Wow.
So, di ba? Let's go mga idol! Woo! <laughs> Wey!
Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe! Panoli Official!